Hello sa inyo mga lods. Bale, ang gagawin natin ngayon is tatanggalin lang natin tong tie rod end ito lang kasi may sira. Bale, pinukpok kasi to. Ito yung sa kabilang tie rod, papalitan. Pinukpok siya kaya medyo matigas. Kasi kapag kami clearance na to, makakalog natin yan, taas baba. Tapos kapag kinalog natin yung gulong, mapapansin natin sira talaga yan. Then madalas kapag kinakalog or sira yung tie rod niyan, pagka hinatak natin taas baba, may kalog. Tapos pagka kinalog rin natin ng kaliwa kanan dito, kumakalog din. Okay, so ganun lang yung pagtetest ng tie rod. Pero dito kaya matigas kasi pinukpok. Ngayon gagamit lang tayo dito ng mga simpleng tools lang pantanggal nito. Yan. Then ang gagamitin natin dito is martilyo 17 and para malaman natin kagad yung alignment, hindi na tayo mag-a-align. Kung gusto nyo makatipid, pero mas maganda talaga mag-align kayo, huwag nyo gagayahin to. Okay? Gagamit lang ako dito ng electrical tape. Ang gagawin ko is lalagyan ko siya dito. Ayan. Ayan, bali sa pinaka-end yan mga lodi. Ayan, para pagka niluwagan ko to, hindi gagalaw. At saka kahit hindi ka na magtanda dito, kung tie rod lang naman din yung tatanggalin mo, itong tie rod end is kahit hindi na. Pero kung matras, edi may adjustment ka pa rin na magagalaw. At saka meron tayong guide para hindi talaga mawala sa align. Kasi wala naman daw kabig to, okay naman din daw yung alignment. Ang kulang lang dito is sira yung kanyang tie rod end. Okay, kailangan lang natin dito ng 19 or 22 mm. Then alamin din natin kung ano yung position kasi may kaliwa kanan yung tie rod end ng Vios. Ayan, bali 19 mm siya. Ngayon luluwagan lang natin tong nut. Then, sa akin kasi nilalagyan ko ng tubo to. Minsan pinupokpok ko lang. Okay? Luwagan ko lang to ng papunta doon. Ayan mga lodi, naluwagan ko na siya. Ayan. Bali, luwagan ko lang ng konti. Okay na. So, ito naman. Tapos tatanggalin lang natin to. Ayan. Gamit tayo ng 17 mm dito para matanggal yung nut. So, wala lang ako gloves mga boss. Okay. Ngayon, kung wala tayong pantanggal dito ng mga ball joint press, gagawin ko dito is dalawang martilyo. Ball pin hammer tsaka kahit anong klaseng hammer. Lagyan natin ng penetrating fluid. Okay. Kasi mapupukpok yung ano natin dyan, yung matutupi yung bakal.
Okay na. Ayan. So hindi natin napukpok ng gusto yung knuckle niya. So safety naman siya na gawin. Ayan, nagpatulong na lang ako mga lodi. Ayan, tanggal kagad. Then, tanggalin natin. Ayun mga lodi, natanggal na kagad natin yung tie rod end ng Toyota Vios. So yung video natin or topic natin for today is paano natin kalasin yung tie rod end nang hindi nawawala sa alignment at hindi na natin kailangan ito ipa-align. Pero optional lang yon. Kung gusto nyo naman, mas mainam ito na magpa-align talaga tayo kasi ang magsasuffer naman dito o ang masisira is yung gulong natin, mapupudpod kagad. Okay? Kung gusto nyo lang naman ng safe talaga. Pero dito is para tayong binalik lang natin yung dating alignment niya. Pero hindi natin masasabi dito na 0-0 talaga. Okay? So hindi siya perfect mga lodi. Eto, pansinin natin. Tigas pa yan. Ayos pa yan. Tatak. Walang kalog. Ayos pa yan. Bale, ito na yung bagong tie rod natin. 555 replacement lang to. Japan yata. Oh, Japan nga. So, ito ay sa left side. Then, kailangan alamin din natin yan kung saan yung location. Ito mga lodi, bale, bago na to. And mapapansin naman natin dito yung pagkakaiba ng bago sa luma. Ayaw magalaw. So, syempre, sa katagalan yan, lalambot rin naman and magkakaroon ng kalog. Pero kapag kami kalog na, syempre, papalitan nyo na rin naman. Then, lagay natin. Ito naman para ma-proper positioning natin yan ng kapag pinihit kasi natin tong tie rod end niya, iikot yan, baka mawala sa adjustment. Kaya ang gagawin natin is gagamit tayo ng liabe or 13 mm dito, ikutin ko para ma-position kung saan yung pwesto niya. So ganyan yung pwesto niya, ayos. At ngayon, ilalagay natin. Kapag halimbawa yung tie rod natin dito is may butas and may pitting, kailangan mo muna lagyan ng grasa yon. Tapos, kapag bago yung inyong tie rod, alamin nyo din na kung tama ba yun dito. Yan, yung pinaglalapatan niya dito. Okay, kapag halimbawa kasi na maluwag yan, magkakaroon pa rin kayo ng kalog. Kaya make sure na tama yung inyong pyesa. Lagay natin. Okay, pita natin ito ng 65 Newton meters. Ayos. So kailangan natin may tusok yan dito kasi may butas. Tapos yan. Angat na lang natin to. Ayan, bali na ilagay ko na yung lock. Then ito naman, pita natin.
<clears throat> So kailangan yung tighten natin dito medyo mahigpit. Okay, hindi natin kailangan todo to ng tubo. Okay? Ayan mga lodi, nalagay na natin yung tie rod end ng ganong kasimple. So ang gagawin lang natin dito, yung mga gagamitin lang natin is yung mga combination wrenches. Gaya ng 19mm, 17mm, socket, torque wrench, tapos pliers. Then ayun, lalagay lang natin ng electrical tape para mahabol lang natin kung ano yung dating adjustment niya. Pero hindi ko naman sinasabi na perfect adjustment to, okay? So kung gusto natin makasigurado, ipaalay natin. Okay? So yun lang mga lodi. So maraming maraming salamat sa panonood.